Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, merong tanong dito si Huwei o Huwei Huwei one two three six seven. Sabi niya, Ustad, uh, pag po ba babasahin yung mga sura sa obligadong sala, bibigkasin po ba or isa sa puso mo ito? Tulad din po sa binabasa sa ruku or sujud. Subhanallah, nais natin pong uh, ituwid po ang mga kapatid natin na nagpapatuloy po sa ganitong pong paraan ng pagsasagawa po ng sala. Lahat po ng binabasa po sa loob ng sala dapat po binibigkas yan. Kinakailangan po nagagalaw po yung dila natin. At uh, ayon sa pananaw ng karamihan sa ulama, sapat na po yun na kahit ikaw lang po yung nakakarinig o sa sarili mo lang uh, nabibigkas. Dapat ganito po. Dapat nabibigkas po yan. Kasi po pag hindi niyo po binibigkas, lalong-lalo na po yung pong haligi ng sala, katulad po ng Suratul Fatiha, hindi po tanggap sala mo. Kailangan binibigkas po, binibigkas po yan at hindi po sinasapuso. Mapas, kahit yung mga binabasa sa sujud na Subhana Rabbiyal A'la, binabasa sa ruku na Subhana Rabbiyal Azim, kailangan pong bigkasin mga kapatid. Binibigkas, gumagalaw po yung inyong bibig. Kasi po, pag hindi niyo po ginagalaw yan at sinasapuso lang po yung sa loob ng sala, na kapag kayo po ay nagsasala at sinasapuso niyo lang po yan, at ganito po kayo, at hindi niyo po binabasa, hindi po matatanggap ang inyong sala. Kasi kailangan pong bigkasin yan. Kailangan pa bang iparinig sa katabi? Huwag na pong iparinig sa katabi. Huwag na pong iparinig sa katabi mo na ikaw ay nagbabasa. Opo, sapat na po na alam mo sa sarili mo na binibigkas mo, binabasa mo ang Suratul Fatiha, ang Subhana Rabbil Azim, Subhana Rabbil A'la. Yung mga binabasa ruku', binabasa sa sujud, okay, wajib yun. Pag hindi mo nabasa yun, siyempre magkakailangan mong mag uh, sujud ng sujud sahwi. Pero yung Suratul Fatiha, na sabihin natin ang sala mo ay, uh, ay duhur, o ang sala mo ay asar, yung hindi po naririnig, hindi po siya malakas, o kaya nagsusuna ka ng sala, so mga sunan arawatib, take note, hindi po matatanggap ang iyong sala. Maliban, bibigkasin niyo po at hindi po dapat sinasapuso lang. Kailangan gumagalaw po ang inyong bibig sa pagbabasa po ng Suratul Fatiha at yung mga binabasa po sa loob ng sala natin. Kasi po, hindi po matatawag na binasa mo ang mga binabasa diyan sa loob ng sala, special po yung Suratul Fatiha, kung hindi niyo po ginagalaw ang inyong pong bibig.
Kasi kung ginamit mo yung puso mo, hindi ka nagbasa kung ganun. So sana mga kapatid, uh, ituwid po ninyo yung ganito pong paraan po ng pagsasala dahil hindi po yan natatanggap ang kanyang sala. Yung hindi po gumagalaw ang dila o bibig at dahil hindi niya po binabasa, sinasapuso lang po. So sana maituwid dito na mga kapatiran natin na ginagawa po hanggang ngayon po. Okay, so yan lang po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.